Hello, mga kasimple. Ayan, ito na nga, magluluto tayo ng mais. Ayan, maayong buntag sa tanan. Good morning, good morning. Ito pala ang ginagawa natin to no? For today's video, guys, magluluto tayo ng mais at saka shrimp, at saka yung octopus. Ayan, shrimp naman. So, ayan na nga, while nagwaiting ako ng aking luto, ng aking mais, syempre matagal yan maluto. Eh, naglilinis muna ang nanay, o diba? Kaya, mabilisan talaga paglinis ko, guys, kasi marami akong gawain, magluluto pa, o diba? Videographer ka, day, photographer, day, creator, day, o day, diba? Lahat sa imo, day, paglilinis, day, o sa akin lahat, ayan, buhay nanay sa Amerika, day. So kasi day off natin today, so ang ginagawa ko, mga kasimple, is <clears throat> magmumukbang tayo ngayon, magluluto tayo ng pusit with mais. So ayan, so instead of rice ba, ang kakainin natin is mais. So ito na, lilinisan muna natin yung pusit na yan. Napakalaki talaga, guys, no? 1 kilo ata yan. Tag medya kilo, medya kilo yung isa. Sobrang laki talaga ng pusit na yan. Na hindi ko talaga yan mauubos, pero sige lang, kakayanin natin, ho. So ayan na nga, lilinisin natin bago natin iluto. Talagang malinis talaga yung mga kasimple. Kumutan na ito nag-asin, no? Bago natin iluto talaga, no? So tag medya kilo talaga yung isa niya. So syempre malinis na. Mag-cut muna tayo ng mga lamas, no? O diba? Mayroon tayong luya, bawang at sal. Lahat, marami akong mga ingredients niya na hindi niyo makikita. So sekreto lang yun, no? Baka makita niyo kung paano ko niluto ang aking pusit. Bastos talaga tong kasimple ba? Hindi mag-share kung paano niya niluto ang pusit niya. O, ganyan talaga, mga kasimple. So, ayan. While waiting ako ng aking mga lamas-lamas na maluto na yan, no? Mag-ano muna tayo, maglab muna tayo ng, iinit muna natin tong dahon para lalagyan natin ng pagkain nating mukbang mamaya. So, di ba, maghintay ako para mag-brown ang aking mga, ang onion at saka yung bawang. O, naghintay-hintay ako. Ayan, so medyo ma-brown na konti. So, ilalagay na natin yung pusit, di ba? So, ayun na. Ang laki talaga niya, mga kasimple. Matatakot ka na lang talaga niya, no? Natatakot nga si Papang Kano dyan. Grabe ka man kumain, no? So, ayan, hindi ako laging kumakain ng ganun, mga kasimple. So, ayan, lagyan na natin ng mga kuskus balungos, mga ingredients, kumbaga. O, diba? So, mabilis lang talaga ako magluto, guys, diba? Lutong-luto yan, mga kasimple. Ako magluto talaga, talagang lutong-luto. O, luto na yung aking mais. At malapit na rin maluto ang aking octopus. Diba, sobrang laki, hindi ko na siya nihiniwa talaga. Kaya, kasi pang mukbang yan eh, hindi ko na siya hiniwa. Kaya yan na, lagyan natin ng mga ingredients. Mag-add muna tayo ng mga ingredients na iba.
So ayan, sobrang sarap talaga, mga kasimple. Natatakam talaga ako while ako ay nag-voice over nito. 'Diba? Sobrang sarap ng pagkaluto na yan. Siyempre, luto na. Ilalagay na natin sa dahon. O, diba? Suy, kalami. Jud ana, no. May ikaw na nanonood ngayon, natatakam ka talaga. Ako din na nag-voice over, gilaway nako. Pero dili sa ko mapalit ani karon nga simanahan, no. Kay sobra gyud. Next month na ata, o di ba? Ang laki-laki, guys, sobra. 1 kilo talaga yung dalawa yan, guys. Tag medya kilo, medya kilo. O di ba magmukbang tayo, mais. Mayroon tayong prutas. Mayroon tayong kunting dukot. O di ba? Dukot na lang talaga natirang kanin namin, guys. Wala pala kami nga luto na kanin pero okay lang yan, mga kasimple, no. Mabubusog na tayo niyan sa ulam, sa kadami ng aking ulam. Sobrang laki ng octopus, mga kasimple. So yun na nga, sa nagtatanong sa akin, no, lagi ka bang nagmumukbang, ate? So, pag minsanan lang talaga, mga kasimple, magmumukbang. Kasi pag araw-araw tayong kumain, siguro, mga kasimple, magtimbang ako ng 100 kilos. So, hindi yan lagi, no? At saka si Papangkano, baka maano siya, mawala lahat, maano yung pera ni Papangkano, maubos pa sa kakakain ko lagi. Joke lang, mga kasimple, no? Pang minsan lang talaga ako niyang kumakain, mga kasimple. Hindi ako laging nagmumukbang, trip-trip ko lang, o diba? Kasi dito sa Amerika, wala kang pahinga, puro trabaho. Kapag day off ko, trip ko talaga kain. Kasi puro trabaho na lang talaga dito sa Amerika. Kaya, pag alis mo ng bahay, trabaho. Pag uwi ng bahay, trabaho, o diba? Sinong hindi mapapagod sa kakatrabaho? Kapag day off ko, sabi ko, ay, trip ko kain ngayon. Hindi puro trabaho, o, diba? <laughs> So, kasi pag sarili natin talagang bahay, mga kasimple, no, wala may magbuot sa imo kung maglimpyo kag balay o di. Pero mga kasimple, after ko talagang kumain yan, di ba? Maglalaba ako, maglilinis ang buong bahay namin. Ako talaga lagi naglilinis sa buong bahay namin, no? Up and down. Kaya sabi ko, kakain muna ako, bahala na unya, eh, daghan kog trabaho, basta nakakaon jud kog daghan, o di ba? Trip ko talaga today magmukbang. Sa sobrang sarap ng aking pagkain, mga kasimple, sabi ko, ay, Ginoo ko, no? Maglaway na gid ako mga viewers, ani, no? Ako nga nag-voice overs karon, no, grabe jud akong laway, no. Sabi ko, nakahuna-huna jud ko ani ron, ay, unya mo palit gyud di ay ko ani balik ba. Pero ingon ko, ay, hoy, naa day kay duty karon day, no? Di pwede mo palit, no. Kaya ayan na nga, mga kasimple. So sobrang sarap ng aking pagkain at nabusog na talaga ako. Ayan. Pati rin kayo matatakam talaga, no, sa kasarap ng adobo na pusit ko. So ayan na nga, mga kasimple, maraming salamat sa laging sumusuporta ng aking videos. Ayan. Pang mabilisan na tayo ngayon ba?
Grabe, pati ulo kinain talaga niya ba. Sobrang sarap talaga, mga kasimple. Oh, may anong natira pa. Ayan. Wala na talagang hiyang-hiya ang kasimple, no. Basta mukbang, mga kasimple, ganyan talaga. Basin sasabihin na naman ng aking followers, yung nagbasa akin noon, wala ka talagang kinakain, day, no? Pero basta mukbang, ante, ganyan talaga ta, ante, no? Katakam-takam ba? Ganyan ka ta magmukbang, ante. Huwag kang magpa-cute magkain. Kung ganun talaga ang subo mo, sa personal talaga, yung walang kamera, ganun din, mga kasimple. O, diba? Basta mukbang, mga kasimple, katakam-takam talaga yan. Paraming manunood yan ba? O, diba? Huwag kang magpa-cute-cute pag magmukbang ka. Kasi wala talagang manonood sa iyo, di ba? Kaya ayan na nga, mga kasimple, grabe talagang subo ko. Wala talaga tong pagkain ng kasimple dito sa Amerika. Day, ngayon ka lang ata, day, nakakain ng masarap, day. Kasi, day, katakam-takam ka talaga, day. Parang matukan ka naman, day, niyan, day, ah. Oh, sabi ni ante. Kasi yung video ko daw, parang speed up ba? Parang paspasan kumain. Sabi niya, katakam-takam, ngayon ka lang kasi nakapag-asawa ka ng kano, day. Ngayon ka lang nakakain. Ante, video po yan. Yung paspasan bi, ante, speed up ba? O, hindi po yan kakain talaga na ano, pabilisan. Kundi, ano yan, i-edit pa yan, ante, no? Para pabilisan ang video, ante, no? Di maglangan-langan ba? O, di ba, maraming salamat, mga kasimple, sa laging nanonood. Please don't forget to follow and share. Marami pong salamat. Next video na naman. Thank you, guys. Love you all.